May kakaibang nangyayari sa Arctic. At hindi ito tungkol sa isda o mga lambat. Ang China ay naghahangad na magkaroon ng pwesto sa isang teritoryong hindi pa nito kailanman naging bahagi. Ginagawa nila ito habang mahina ang presensya ng United States sa Arctic at nakaasa lahat sa isang uri ng barko. Hindi mo magugustuhan ang icebreaker activities ng China sa tabi ng Alaska. Kailangang tumugon ng United States at ginagawa na nila ito ngayon at sa hinaharap. Noong Agosto 8 iniulat ng Warzone, The Warzone, na nagsanib puwersa ang militar ng United States at United States Coast Guard para magsagawa ng malawakang pagmamanman sa Arctic. Binabantayan nila ang limang Chinese icebreaker vessels na lumitaw sa Arctic malapit sa Alaska. Nakakabahala ang mga icebreaker na iyon. Ang mga dambuhala at makapangyarihang barkong ito, na ginawa partikular para basagin ang makakapal na yelo sa Arctic, ay kakaunti lang sa United States. Sabi ng The Warzone, ang bagong presensya ng China ay 2.5 beses mas malaki kaysa sa icebreaker force ng Coast Guard. Ngayon, natatalo ng China ang United States sa Arctic nang hindi kailangang gumawa ng kahanga-hangang hakbang. Ang United States ay kahit papaano ay tumugon na sa presensya ng mga icebreaker ng China. Noong Agosto 8 naglabas ng press release ang United States Coast Guard na nagsabing natukoy at tinugunan nila ang dalawang barkong pananaliksik ng China na umano'y nag-ooperate sa Arctic. Nadagdag ang dalawang barko sa tatlo pa kaya lima na, ayon sa press release ng Coast Guard tungkol sa kanilang tugon. Noong Agosto 5 tumugon ang C-130 J Hercules mula Air Station Kodiak sa mga barkong pananaliksik ng China na GD at Zhongshan Dajui GD. Parehong tumatawid pahilagang silangan sa Bering Strait ang dalawang barko. Interesante ang naging tugon nila. Nagpadala ang United States ng eroplano, hindi barko, para ipakitang alam nila ang kilos ng barko ng China. Kahanga-hangang pagpapakita ng lakas. Ipinapakita rin nito ang kakulangan ng United States ships na kayang mag-operate sa Arctic. Ang eroplano ay maaaring manatili sa himpapawid ng ilang oras bago ito kailangan mag-refuel. Mas malakas sana ang mensahe sa China kung United States ang nagpadala ng mas matagal magbantay na barko. At ginawa nila ito sa pangalawang beses na paghingi. Noong Agosto 6 muling rumesponde ang crew ng United States Coast Guard Qatar Vash, Whitehall Maritime Security Cutter Large, 751 sa Zhongshan Dashui GD. Habang tumatawid ito pahilaga sa Chukchi Sea at Arctic Circle matapos ang Bering Strait, ayon sa press release, makikita sa pahayag ng The Warzone ang kahinaan ng United States Coast Guard kumpara sa bagong presensya ng China sa Arctic. Nagpadala ng eroplano dahil walang malapit na barko para makaresponde agad. Walang barkong malapit dahil kulang ang United States sa icebreaker na kayang mag-operate sa mga tubig na tinitingnan ng China. Minomonitor na ang mga barko ng China. At ayon sa The Warzone, Ang pagmamanman na iyon ay isinasagawa ng parehong North American Aerospace Defense Command o North American Aerospace Defense Command at ng United States Northern Command o United States Northern Command. Isang tagapagsalita mula sa huli ang nagsabi sa The War Zone na walang dapat ikatakot sa posibleng agarang pag-atake ng China mula Arctic. Bagaman ang mga sasakyang dagat ay gumagalaw sa international na tubig at hindi itinuturing na banta sa pambansang depensa, ang kanilang bilang ay nagpapakita ng pagtaas kumpara sa mga nakaraang taon. Ayon sa tagapagsalita sa The War Zone, patuloy na imo-monitor ng North American Aerospace Defense Command at United States NorthCom ang barko habang nasa rehiyon ito. Kaya kung walang paparating na pag-atake, na magandang balita para sa United States, kailangang itanong, ano nga ba ang ginagawa ng mga icebreaker ng China sa Arctic ngayon? Mukhang pananaliksik ang sagot. Yun ang impresyon na nakuha ng The War Zone base sa mga pangyayari noong Hulyo, nang makita ang isang kilalang barkong pananaliksik ng China na tinatawag na Shuilong 200 at 90 milya sa hilaga ng Alaska. Nagpadala rin ang United States ng C-130 J Hercules para bantayan ang barkong iyon. Pero ang nagsisimula nating makita sa Arctic ay ang pagdami ng mga barko ng China na sinusubukang matutunan ang lahat ng maaari nilang malaman tungkol sa teritoryo. Sabi ng ulat ng The War Zone, ang mga barkong ito ay sumunod sa 3 taong pagtaas ng aktibidad ng Chinese research vessels sa United States at Arctic. Ayon sa United States Coast Guard, noong nakaraang taon, tatlong research vessel ng China ang nagsagawa ng operasyon ng pananaliksik sa hilaga ng Bering Strait. Tatalakayin natin mamaya kung bakit maraming pananaliksik ang China. Pero may isa pang lumalabas na problema. Sa ngayon, limang barko ng China ang nasa Arctic malapit sa Estados Unidos. Sa hinaharap, dadami pa ang mga ito. Hindi inosente ang kampanya ng China sa Arctic. Hindi lang ito para matuto tungkol sa rehiyong mahirap tirhan para sa tao at barko. Bahagi ito ng pagsisikap ng China na palakasin ang presensya sa Arctic. Ayon kay Senador Dan Sullivan ng United States, na iniulat ng Alaska Beacon bilang kilalang personalidad sa politika, binibigyang diin ang lumalaking problema ng China sa Arctic. Ayon kay Sullivan, mas mataas pa ang kakayahan ng Singapore sa pagbasag ng yelo kaysa sa atin. Napag-iwanan tayo ng mga kalaban. Ang Russia ay may mahigit 50 operational na icebreakers. Karamihan ay nuclear-powered at armado. Ang China, na walang teritoryo sa Arctic, ay nagtatayo ng polar fleet at mas madalas nang namamalagi malapit sa ating baybayin. Kabilang na ngayong tag-init. Dalawang bagay ang dapat tandaan. Mahina ang United States sa icebreakers, habang ang China ay bumubuo ng polar fleet. Mayroon ng isa ang Russia.
Alam mo rin ito. Nagtutulungan ang dalawang bansa para palakasin ang impluwensya nila sa Arctic. Noong Oktubre 2024, iniulat ng High North News na 7 Arctic container voyages ang ginawa ng China noong 2023 at 12 naman noong 2024. Sa katapusan ng taon, nagtutulungan ang Beijing at Moscow para gumawa ng mas maraming barkong gagamitin sa mga biyaheng ito. Nagkaisa ang dalawang bansa para gumawa ng 5 Arctic 7 ICE class container ship, ayon sa High North News. Mag-uugnay ito sa China at Russia mula daungan ng Shanghai at Ningbo patungong St. Petersburg at Arkhangelsk. Idinagdag pa ng Geographic Information System sa isang ulat noong Disyembre 2024 tungkol sa parehong joint venture na nagsasabing binubuksan na ng Russia ang daan para mas lumakas ang presensya ng China sa Arctic sa malapit na hinaharap. Sinabi rin nito na lihim na sinusuportahan ng China ang Arctic Liquefied Natural Gas, dalawa project ng Russia. Kapag nagtagumpay ang Russia, ang liquefied natural gas, dalawa ay magiging halos 9% ng global na produksyon ng likidong natural na gas. Perpekto ito para sa Russia. Makakatulong ang liquefied natural gas, dalawa para makaakit ng dayuhang mamumuhunan at mas maraming customer. Habang nahihirapan ang bansa sa parusa ng kanluran dahil sa pananakop ni Vladimir Putin sa Ukraine, sinusubukan ng China na pumasok agad. Parang sitwasyon ito ng ikaw ang bahala sa akin, ako sa'yo. Sinusuportahan ng China ang proyekto ng Russia na liquefied natural gas. Dalawa. Tinutulungan ng Russia ang China na bumuo ng mas malakas na Arctic fleet kung tutuparin ng Russia ang kasunduan. Ang 5 bagong barko ay madaragdag sa 5 polar-capable na sasakyang dagat ng China na iniulat ng 60 degrees north noong Enero 2025. Bukod dito, gumagawa rin ang China ng bagong icebreaker para sa pananaliksik na maaaring nuclear-powered. Marami pa tayong hindi alam tungkol sa panukalang sasakyang dagat na ito. Ipinakita ang isang modelo ng posibleng hitsura nito noong 2019 ayon sa 60 degrees north. Noong Agosto 2024, iniulat ng Global Times. Sabi ni Wu Gang, pangunahing taga-disenyo ng proyekto, maayos ang pananaliksik at pagdevelop ng sasakyang dagat na Shuilong I. Wala pang tiyak na petsa kung kailan handa ang Shuilong I maglayag. Ngunit dapat nang harapin ng United States ang sitwasyon. May 11 barko ang China na kayang maglayag sa Arctic, habang dalawa lang ang United States. Makikita ang pagkakaiba dahil 5 barko ng China na kayang maglayag sa polar ay kasalukuyang nasa Arctic. Ang planong dobleng palakihin ng China ang fleet nila ay nagpapakitang napag-iiwanan ang United States sa teritoryong dapat ay may kontrol ang United States. Masamang balita ito. Ibinabalik tayo nito sa tanong kanina.
Bakit gusto ng China palakihin ang presensya nila sa Arctic? Para masagot ang tanong na yan, kailangan nating bumalik sa 2018 sa paglalathala ng isang kawili-wiling white paper na pinamagatang Patakaran ng China sa Arctic. Inilabas ito ng State Council Information Office ng People's Republic of China. Ipinapaliwanag sa white paper kung paano pinapabilis ng klima ang pagkatunaw ng yelo at niyebe sa Arctic. Ang pagkatunaw na ito ay nagdudulot ng posibilidad na magkaroon ng hilagang ruta ng paglalayag na dati ay imposibleng madaanan ng karamihan sa mga barko, na ngayon ay nagbubukas na. Gustong gamitin ng China ang rutang iyon kapag nagbago na ang Arctic dahil sa climate change. Ayon sa white paper ng China, near Arctic state sila at isa sa pinakamalapit na bansa sa Arctic Circle. Iyan ang nagsisilbing medyo pinagtatalunang dahilan kung bakit sinusubukan ng China na bumuo ng mas malakas na Arctic fleet. Para sa Beijing, ang Arctic ay teritoryong nais kontrolin ng China. Ayon sa white paper, sumali ang China sa International Arctic Science Committee noong 1996 at nagsagawa ng 8 ekspedisyon sa Arctic Ocean hanggang 2017. Batay lamang sa white paper na ito, makikita natin na ang kagustuhan ng China na palawakin ang impluwensya nito sa Arctic ay hindi isang bagong bagay. Ginagawa na nila ito sa loob ng dekada at sumali sa mga siyentipikong organisasyon sa rehiyon mula dekada 90. Kaduda-duda ang pahayag ng white paper na Near Arctic State ang China. Ayon sa Georgetown Journal of International Affairs, nasa 900 milya ang layo ng pinakahilagang bahagi ng China sa Arctic Circle. Kahit isang mabilis na sulyap sa world map, ay makikita mong ang Rusya ang nasa pagitan ng China at ng Arctic. Mas nararapat ang Mongolia kaysa China tawaging Near Arctic State. Ganoon din sa malaking bahagi ng Europa, pati United Kingdom, Norway, Sweden at Finland. Mahina ang argumento ng pagiging malapit sa Arctic Circle sa ginagawa ng China ngayon. Ito ang paboritong argumento ng Beijing dahil inilalapit nito ang China sa gustong palakasin na estratehikong at pang-ekonomiyang interes. Sa estratehikong bahagi, nagtayo ang China ng research base sa Svalbard Island na tinawag na Yellow River Station. Ang base raw ay sumusuporta sa mga barkong Chino na sinasabing nag-aaral sa Arctic. Hindi rin masama iyon. Ang isla sa pagitan ng Norway at North Pole ay maaaring magsilbing base ng China para obserbahan ang aktibidad ng Hilagang Europa. Ayon sa Defense News, ang alyansa ng China at Russia sa liquefied natural gas, dalawa proyekto ay bahagi ng estratehikong interes ng bansa. Mas lumalalim ang alyansa nito sa isang bansang kontrakanluran at posibleng ginagamit ang pipeline ng Rusya para unti-unting iwasan ang karbon. Kung magagawa rin ng China na makipagtulungan sa Rusya upang lumikha ng pandaigdigang transport corridor sa pamamagitan ng umuusbong na Northern Sea Route, dagdag pa ng Defense News, mas lalo pang nagiging estratehikong manlalaro ang China sa Arctic. Magkakaroon ito ng kontrol at malaking impluwensya sa daan ng tubig na nais gamitin ng maraming bansa. Maganda iyon para sa pagpapalakas ng pandaigdigang impluwensya ng China dahil sa posibleng access sa mineral. Tulad ng sabi ni Rand, mas lumalakas ang dahilan ng China na magpakitang makapangyarihan sa Arctic. Matatagpuan sa Arctic ang lithium, cobalt, graphite, at iba pang bihirang elemento. Kahit hindi pa makuha ng China ang mga deposito ngayon, ang pag-impluwensya nila sa Arctic ay maaring magbigay ng pagkakataon sa kanila na makuha ang mga yamang ito sa hinaharap. Ayon sa International Institute for Strategic Studies, International Institute for Strategic Studies, maraming langis sa Arctic. Ayon sa United States Geological Survey, may 90 bilyong bariles ng hindi pa natutuklasang langis sa rehiyon. Katumbas ito ng halos 13% ng tantiyang hindi pa natutuklasang langis sa mundo. Ang Arctic ay may 30% ng hindi pa natutuklasang natural gas sa mundo, kaya nabanggit natin ang proyektong Ruso. Lahat ng mga yamang ito, kapag pinagsama-sama, ay ginagawang isang tunay na kayamanang natatagpuan sa Arctic para sa sinumang makakapagpatatag ng kontrol sa rehiyon. Diyan tayo dadako sa panig ng ekonomiya na nais makamit ng China. Siyempre, ang pagkakaroon ng access sa mga bihirang mineral ay may benepisyong pang-ekonomiya basta't kayang minahin at ibenta ito ng China. Pero kahit wala ang mga mineral na iyon, malaki ang kikitain ng China kung makipagtulungan ito sa Rusya para magtatag ng rutang pangkalakalan sa Arctic. Noong 2011, sinabi ng Arctic Institute na, ayon sa mga eksperto sa maritime mula Canada at United States, maaaring umabot sa 2% ng global shipping ang hilagang rutang pangkalakalan sa 2030 at 5% sa 2050. Maliit man ang bilang, malaki naman ang sektor ng kargamentong pandagat. Ayon sa Statista, 80% ng produkto sa mundo ay dinadala sa barko, kaya mas mahalaga ito kaysa ibang sasakyan, lupa o himpapawid. Sa sektor ng pandaigdigang kalakalan, inuulit ng Komite ng United Nations sa Kalakalan at Pag-unlad or United Nations Conference on Trade and Development ang bilang na iyon at binibigyang diin na patuloy ding tumataas ang pandaigdigang kalakalan sa dagat. Tumaas ng 24% noong 2023, kaya umabot sa 123 bilyong toneladang kargamento ang naipadala sa dagat. Sa 2024, ayon sa parehong organisasyon, Inaasahang aabot sa 25 trilyon ang pandaigdigang kalakalan ng produkto sa katapusan ng taon. 20 trilyon ang 80% ng 25 trilyon at iyan ang nagbabalik sa atin sa pagitan ng 2 at 5% ng mga bilang na nabanggit natin kanina tungkol sa mga umuusbong na rutang pangkalakalan sa Arctic. Ayon sa Arctic Institute, aabot sa 400 bilyon ang rutang kalakalan sa Arctic pagsapit ng 2030. Pagsapit ng 2050, papayagan ng Arctic ang pagbiyahe ng mga kalakal na nagkakahalaga ng 1 trilyon taon-taon. Maaaring maliit ang porsyento, pero napakalaki ng halaga sa dolyar. Hindi na nakapagtataka na gusto ng China na makakuha ng bahagi sa kita na iyon. At ang lumalaking fleet nito na kayang maglayag sa polar ay isa sa mga pangunahing paraan para makuha nila iyon. Pinakamagandang ipinaliwanag ito ng International Institute for Strategic Studies. Malaking biyaya sa ekonomiya ng China ang madalas na paggamit ng hilagang ruta. Mas maikli ng 2,900 milya ang ruta mula Shanghai papuntang mga pantalan ng Alemanya kung dadaan sa hilaga kaysa Suez Canal na may distansyang mahigit 4,600 kilometro. Kaya hindi lang ito tungkol sa dami ng kalakalan. Ang pagbubukas ng mga rutang pangkalakalan sa Arctic ay tumutulong sa China na lubos na mapababa ang oras na ginugugol ng kanilang mga kargamentong barko sa dagat, na sa huli ay nagreresulta sa mas malaking kita na pumapasok sa bulsa ng Beijing. Biglang naging mas malaking balita ang limang research ship na sinusubaybayan sa Arctic. Sabi ng United States, hindi banta sa seguridad ang mga barkong ito at tama sila. Hindi iniisip ng China ang pag-atake sa United States gamit ang Arctic, pero posibleng banta pa rin ang mga research ship nito. Ipinapakita nito sa United States ang malaking progreso ng China sa Arctic. Kung pagmatutuloy, China at Russia ang mangunguna. Sila ang bumubuo ng mga bagong ruta ng kalakalan at nagtatatag ng dominasyon sa isang rehiyon na lalo pang magiging mahalaga habang binabago ng climate change ang kalagayan ng Arctic. Dapat tumugon ang United States at gawin pa ito ng higit sa pagpapadala lang ng eroplano at isang icebreaker para bantayan ang barko ng China. Sa kabutihang palad para sa United States, kahit papaano, paparating na ang kanilang tugon. Noong Agosto 10, inanunsyo ng The Alaska Beacon na may bagong icebreaker ang United States Coast Guard. Sa unang pagkakataon matapos ang 25 taon, pinangalanang Stories. Ang barko ay isang nirepurbish na sasakyang pandagat, hindi isang ganap na bagong icebreaker. Mas mabuti na ito kaysa wala, At makakadagdag ang dating supply ship sa maliit na presensya ng United States sa Arctic. Pero ang pagdagdag ng isa pang barko sa dalawang barko ng fleet ay hindi naman nagpapantay sa laban ng United States kapag ang China ay may limang barko at naghahanda pang magdagdag ng anim pa sa Arctic. Gayunpaman, may mga plano rin ang United States. Ilang araw lang matapos maupo sa pwesto, inihayag ni Pangulong Donald Trump ng United States na gagawin niyang pangunahing layunin sa kanyang ikalawang termino ang pagpapatayo ng mga bagong icebreaker. Mag-order tayo ng 40 malalaking icebreaker ayon sa Forbes. Sinabi ito ni Trump noong Enero sa isang anunsyong ikinagulat ng marami at inakalang mali noon. Pero baka hindi pala. Bagamat mukhang hindi makatotohanan ang layunin ni Trump na magkaroon ng 40 bagong icebreaker sa loob ng 4 na taon ng panunungkulan ng isang United States President, ipinapakita niyang seryoso siya sa kanyang sinasabi sa pamamagitan ng paglalaan ng pondo ng Amerika. Iniulat ng Reuters noong Hulyo 3 na hinikayat ni Trump ang pagsama ng probisyon para sa dagdag na barko sa kanyang malaking panukalang buwis at paggastos upang mangibabaw ang United States sa Arctic. Mahigit dolyar 86 bilyon ang gagamitin ng United States Coast Guard para sa pagtatayo ng icebreaker fleet. Halos kalahati ng pondo ay ilalaan sa tatlong malalaking polar security cutter ng Coast Guard. Ang natirang pera ay ilalaan sa hindi pa tiyak na dami ng medium at light cutter. Maaaring hindi sapat ang pondo para sa 40 icebreaker na nais ni Trump. Ang mga mabibigat na cutter ay pwedeng dumoble hanggang mag-quadruple ang Arctic fleet ng Amerika. Depende sa bilang ng medium at small cutter. Kayang ihatid ng 43 bilyon sa United States Coast Guard. Kasama rin ang United States sa Resource Pooling Plan na katuwang ang ibang bansa para palakasin ang kontrol ng kanluran sa Arctic. Inanunsyo ang plano noong Hulyo 2024 na lalahukan ng United States, Canada at Finland bilang bahagi ng bagong kasunduan sa yelo. Maaaring magsanib puwersa ang tatlong bansa para makagawa ng 90 icebreaker sa mga darating na taon. Kung itutuloy ang kasunduan, mangunguna ang kanluran sa Arctic. Ang masansay, ang karagdagang 90 icebreaker ay madaling maglalagay sa tatlong bansang ito sa unahan kumpara sa pinagsamang 57 icebreaker na mayroon ang Russia sa kasalukuyan at 11 na magkakaroon ang China kung maisa sa katuparan lahat ng kanilang mga kasunduan. May namumuong alitan sa Arctic. Limang Chinese research ship na minomonitor ng United States ay di pa delikado sa ngayon. Ito ay senyales ng mga susunod na mangyayari. Sa ilang taon, magiging lugar ng labanan sa pagitan ng silangan at kanluran ang Arctic. Dapat pagbutihin ng United States ang laro kung nais ng kanluran manalo dahil hawak ng Russia at China ang baraha sa Arctic. Kung palalakasin ng United States ang Arctic Fleet, pwede nitong pilitin ang China na putulin ang ugnayan sa Russia. Ginagawa nila ito dahil binantaan ng United States ang China Na putulin ang ugnayan sa Russia o may kapalit. Alamin pa ang iba pang detalye sa aming video at huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa iba pang mga video tungkol sa pinakabagong mga kaganapan sa Arctic. At maraming salamat, gaya ng dati, sa inyong panonood.